Nakatry na ba mugsuroy diri, mga kajam? Tara, uban nimi maglaag-laag diri ani na lugar diri sa Surigao City. Trip sa turon, mga kajam, uban na pod mi sa atong lakaw kay naa man tay lakaw. Uban mi moadto sa katong kumprahanan bagod og mga gamit sa mga panimalay. Kadto na trending ba nagikuan sa mga vloggers na mga sikat kayo diri sa Surigao City. Pero kanina vlog, guys, dugay na kayo ni sa among cellphone pero wala naman jud na-upload ba kay giuna man gud namo pag-upload to pagadto namo sa Cebu, pagadto namo sa Butuan, ningadto pa mig New York, Canada, daghan kayo may gadtuan. Mao na naulawit na hinuon ni siya pag-upload pero okay ra kayo oy kay kani nga mong pagka-vlog karon ipakita ra man namo kung unsay naa diri. Pero naa gapon may budget pero kani among budget gamay ra kayo, 5 mil ra man ni pero eh, sakto na siguro ni. Mao nang mo proceed ta sa atong Tagalog version. 1 2 3 pasok. So ito na nga guys, nandito na nga pala tayo guys. Papasok na nga pala tayo dito guys sa atong kumprahanan natin dito guys. Tara guys, samahan nyo na kami sa loob guys. Ito na nga, ipapasok na nga kami. So pagkapasok pala namin, kung mapapansin nyo, ay syempre may mga tao. Natural, may mga bumibili din. At pinagtaka ko ba't nagkuha ka pa ng basket? Eh, kakaunti lang naman yung budget namin dito guys. Eh tama-tama rin kasi nagkulang na rin kami ng gamit sa bahay. Kaya kailangan na namin rin mamili. Kasi yung iba nabasag, syempre yung mga babasagin. Kailangan na rin namin mamili ng mga sausawan. Pero syempre mga kajam, bago tayo mamili, iikot muna tayo dito. Ipapakita namin sa inyo kung ano mayroon dito sa kanila na mga tinda. Para naman in case na mas magustuhan nyo, tapos tinatamad kayo maggala-gala, kaya naman eh, pag napanood nyo to, baka makita nyo kung ano yung mga gusto nyo, ano yung mga hinahanap nyo, ganon. Makikita nyo kung anong gusto nyo bilhin, di ba? Kaya tara guys, samahan nyo kami. Ito na nga, paikot na nga tayo. Dito muna kami dumaan. Ayan. May mga ano sila dito guys, oh, mga ipit sa mga nagtitinda dyan. Sa mga wholesale wholesale dyan, marami sila dito guys.
Oh, tag 190 pila ka buok. Balik dyan nagtag G's.
12, yung tag 10, 120 ka na.
20. Ay dyan tag 20. Ah, 15.
Pagkatapos natin ipakita itong mga kimpit-kimpit ng buhok guys, ayan, mayroon din sila dito naka-jar na mga candy-candy, mga beberon, at syempre may mga ano rin parang lalagyan ng mga love letter. Mayroon din sila dito mga baso na sit na nakaisang lagayan na, ayan guys, kung makikita nyo, tsaka mga baso. At syempre dito naman sa kabila, ito mga kalduhan. Sa mga mahilig magsabaw dyan, ay tamang-tama sa inyo to guys. Gusto sana namin bumili ng ganito kaso eh, may mga regalo pa kasi kami sa kasal. Eh syempre magagamit pa namin yun, ikakaunti lang naman kami. Tsaka minsan-minsan lang din namin magamit. Eh yung gusto namin bilhin guys, yung sausawan ba? Yung lalagyan ng sausawan kasi yung sausawan kasi namin mababaw. Eh gusto namin yung malalim para in case na mag-vlog kami ng mga sausaw-sausaw, eh maganda tingnan, di ba? May mga baso rin pala sila dito guys. So ayan guys, so napakaganda sa mga may mga bata dyan. Sa mga madalas na babasagan, abay tama-tama to sa inyo guys.
Gano dyan, be?
O, di ba trinay pa ni Ate Ira nyo kung matibay ba talaga. Pero matibay yun, maganda yun guys. Eh syempre ikot muna tayo konti kasi para mas marami pa din tayo makikita. Ayan, may mga tasa-tasa din sila sa mga gustong magkape. Ay may napansin nga pala ako dito guys, napaka-cute na kaldero guys. Ay kawali, ayan, o, di ba napakaliit lang. Napakaganda niya tingnan. Tama-tama to magluto ka. Ano na ba yung unisex na unisex? Yung pwede mong prituhan, pwede ka magtinola, lahat, pwede ka mag-adobo. Di ba kasi medyo malalim na siya guys, kaya okay-okay na siya. Ayan, pakita ko sa inyo, di ba may mga kaldero sila dito? Sa mga trip ng kaldero dyan, napakamura sa kanila dito guys kasi nga wholesale siya guys. Ayan, may mga helmet nga din pala sila dito. Banda, ayan yung mga sandalan ng sasakyan, yung sa mga drivers natin dyan. Yan, bumili kayo dito, napakamura lang. At syempre sa mga barbero din natin dyan, mayroon din sila dito mga spray, mga gloves, construction gloves. Ayan guys, so, at syempre, ayan, napakadami pa. Lakad-lakad tayo konti, mayroon din sila dito portable na electric fan. Sa mga may tindahan dyan, sa mga nagtitinda, ipit-ipit mo lang yan. Napakaganda yan mga par. Ayan, may pangkamot din sa likod. Pagka naiinip ka na sa kakabantay sa tindahan, eh, kamot-kamotin mo na yung likod mo, tapos mag-isa ka lang, walang tagakamot. Lalo na pag single ka, aray, kawawa ka naman. Kaya kailangan mo bili ng pangkamot. Sa mga naghahanap din ng mga lalagyan ng mga gift, mayroon din dito, duito daw. <laughs> Doon tsaka dito sana yun. <laughs> Duito. Sinortcut na lang. Ayan guys, mayroon din sila dito mga salamin. Naghanap kami guys ng mga malalaki na salamin. Kaso wala nang available. Ayan, may mga gamit nga rin pala sila dito pang school guys, mga gunting, papel. Ayan, kompleto sila dito mga par. Sa may mga balak magtinda ng mga school supplies, ayun, tirahin nyo na dito guys. Saka mga knife, ayan, mayroon din sila dito mga kutsilyo sa mga mahilig magluto, sa mga nagtatrabaho sa palengke. Ayan, mayroon din sila dito. At saka ito, mga pamprito, mayroon din sila. Strainer. Kaya yun guys, bibilhin natin yon. So ito nga, may nakuha na nga kami. Nakuha kami salamin, sandok, tsaka itong kutsilyo na malaki. Trip na trip ko talaga itong mga ganitong kutsilyo eh. Para in case na magluto ka ng mga buto-buto, eh, talagang caring-carry yan. Tapos punta naman tayo dito sa may second floor nila guys. Ayan, napakadami pantinda dito sa mga gustong bumili ng tabo. Ayan, sa mga magtitinda ng tabo dyan, ay napakarami. May mga ano din sila, mga flower pot. Ayan, sa mga gustong magtanim, napakadami dito mga par, hindi ka mauubusan. Ayan, o, kung maubos nyo yan, iwan ko na lang. Sa mga mahilig sa basket dyan, o sa mga basag-basag na yung mga basket, abay palitan nyo na, bilhin nyo na dito. Napakadami silang tinda dito. Ay, mga lalagyan ng baso, mayroon din sila dito mga tabo, timba, planggana, hanger. Ayan, mga matitibay na mga hanger, mga par. Eh, sa amin kasi nabasag na rin yung ano namin, yung planggana namin. Kaya kailangan ko nang bumili, kailangan na namin palitan. Ganun talaga ang buhay. Pagka na mayroon talagang nawawala at palitan, kailangan ng palitan ng bago. Ayun. Pinag-usapan pa nga namin ni Ate Ira nyo kung gaano kalaki yung bibilhin namin. Eh, yung gusto ko kasi yung tamang-tama lang ba. Kasi parang Pag sobrang laki kasi yung bibilhin mo, hindi mo na rin mabuhat-buhat pag gusto mo ilipat. Tapos lalo na pag puno ng labahin, eh, lalo na pag basa, syempre mabigat yun, eh, baka mas mabasag pa. Eh, gusto ko yung tamang-tama lang para naman eh, yung pagkatrabaho mo, eh, medyo pagod lang. Oh, di ba? Hindi ka pagod masyado, medyo pagod lang. Pagkatapos namin pumunta dun sa taas, eh, syempre kailangan natin pumila at medyo marami ang mga bumibili ngayon, guys. Talaga naman, dagsaan ng mga tao talaga. So ayan, pauwi na kami kaagad at ito yung nabili namin. Ay, pero ipapakita natin yan sa may dulo. Ayan, ito yung mga nabili namin, guys. Bumili kami ng pansamantala lang na salamin muna kasi syempre kailangan talaga natin magsalamin kasi pag magsuklay, ayan, magbili rin kami suklay at saka ito strainer. Ayan, strainer pag nagprito kami. At syempre ito malaki na kutsilyo. Gustong gusto ko ito mga ganito pag nagluto kami. Syempre lapis. Ayan yung ano, yung sausawan na sinasabi ko, bumili din kami. Tsaka ito guys, kasi lalagyan namin yan ng prutas pagka Pasko. Ayan, Happy New Year na pala. <laughs> Ay, Merry Christmas nga pala in advance. So ayan, ito lang yung binayaran namin guys na naghahalagang 553. I love